Hello mga langga! Good morning! Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At eto na nga mga langga, dahil pumasok na yung aking amo at saka yung dalawang alaga ko sa school. So eto naman ang gagawin natin ngayon. So maglilinis pala tayo mga langga dito sa sala. At dahil may vacuum na nga tayo, so gagamitin na natin ang ating vacuum. Dahil pag ganito mga langga, carpet or paglilinis ng mga silya is kailangan ko talaga ng vacuum. At kaya kailangan ko talaga ng vacuum mga langga kapag maglilinis ako ng silya dahil sobrang dumi nga ito.
Dahil
Yung dalawang alaga ko pala mga langga, habang nanonood sila ng T V tapos kumakain sila. So kaya ayon, lahat ng mga pagkain nila nandyan sa ibabaw ng upuan.
Buti
Buti nga yan ngayon mga langga is parang kulang na yung dumi, hindi na katulad nung nakaraan araw, sobrang daming mga popcorn sa ibabaw ng silya. Kaya ayun, nilinisan ko na lang kahit walis lang ang gamit ko. Kaya mas gusto ko talaga mag-isa dito sa bahay mga langga habang naglilinis ako dahil walang mga batang pasaway. Dahil kapag nandito yung dalawa, lalo na ganyan nagbabacuum ako, nandyan din sila. Pero itong sala na ito ngayon mga langga, hindi na siya masyadong madumi talaga dahil hindi na sila tumatambay dito dahil wala na nga yung T V dito dahil tinanggal na. Kaya ayun, doon na naman sila tumatambay sa room toys dahil nandoon na naman yung isang T V. Hirap talaga mga langga kapag may alaga ka dahil kahit tapos ka na maglinis, todo linis ka na, ilan minutes lang yan is madumi na naman. Pero wala naman tayong magagawa, hindi tayo pwede magreklamo dahil ito na talaga ang trabaho natin. Pero pagdating nila yan mamaya, ilan minutes lang sila yan maglalaro dyan, iskalat na naman. Pero okay lang naman yan mga langga dahil kahit magkalat sila ulit, hindi ko na yan lilinisin ulit. Maglilinis ulit ako is kinabukasan na. Biro nyo ba naman, pati mga lapis, tinidor, nandito na lahat sa silya. Kaya ayun, kailangan talaga natin linisin ng maayos. Konting tiis na lang tayo, matatapos din.
So, yun mga langga, tapos na tayo mag-vacuum. So, kinuha ko na ang ating pang-mop. Ayan, sa third floor. At saka, kumuha din ako ng ano, kumuha din ako ng sabon para sa plato dahil naubusan na kami ng ano, sabon sa plato sa kusina. So, kumuha na tayo sa taas. So, tara mga langga, mag-mop na tayo para first floor na lang. First floor na naman. First floor. Dahil mag, mag ano na lang tayo, mag-mop na lang tayo dito sa second floor dahil tapos na tayo mag-vacuum. Ayan. Tapos ito yung kwarto ni Mudra. Ayan. Tapos ito yung dito. Yung dito. <laughs> Ano yun? Dati yun ano, dati yan, ano tawag dito? Dati yung kwarto ko. Nung magkasama pa ang aking Mudra at saka ang asawa niya. Tapos ito, yung kwarto ko ngayon is, ito yung dating kwarto ng asawa ni Mudra. Pero wala na siyang kurtina ngayon langga dahil nung dati meron pa yung kurtina nung amo ko pang lalaki nandyan. Pero ngayon wala na siyang kurtina kaya ayan, nilagyan ko lang ng ano, kumot dahil natanggal nga nang dahil sa dalawang alaga ko. Tapos ito yung dating kwarto ko.
Pero sa labas yung C R niya. Ito yung C R niya mga langga. Ito yung C R niya. Tapos ito yung dating kwarto ko. Pero ngayon is, ano na yan, mga damit na yan dyan ng dalawang alaga ako. Damit ko din, nandiyan din. Dahil dalawang kabinet yan nandyan mga langga. Yung isang kabinet is sa amo kong babae. Yung isang kabinet din is sa amin pati yung dalawang alaga ko. So ito yung room toys namin. Ayan. May third floor pa yung mga langga. Ayun. Ayan. Papuntang third floor yan mga langga. May dalawang kwarto sa third floor. Tapos dalawang C R din. Dahil itong kalahati na to is rooftop na yun nandyan. Tapos ito is dalawang kwarto at saka dalawang C R. Ganon. Yun lang mga langga. So, magmangap muna tayo mga langga para makapaglinis na din tayo sa baba.
At andito na nga pala tayo mga langga sa may hagdanan. So itong hagdanan na ito, papuntang second floor to. So kailangan din natin itong linisin araw-araw. Dahil nakapagwalis na pala ako dyan kanina, so ito imamap na lang natin. Pero kapag nandito yung dalawang alaga ko, malamang ganitong oras hindi pa talaga ako tapos sa trabaho ko. At ito nga mga langga, ito na naman ang susunod natin dahil sobrang dumi din. Dahil palagi din umaakyat yung dalawang alaga ko dyan. Kaya minsan kapag naglalaro sila, binabantayan ko talaga sila kasi baka mahulog. O siya, hanggang dito na lang. Ingat palagi.